Good morning! Oh shit! Akata, tinira ni Makagago. Bagong issue na naman ha. Hoy Makagago, kailangan mo ba ng atensyon? Gusto mo ng libreng therapy session? Wala nang libre. Di ba mayaman ka? Pengin pera! <laughs> One love, good vibes, peace!
Sino at ano ba ang pumatay sa FlipTop? Eto, sabihin ko sa inyo, siguradong hindi si Kupal na Phoebus yon or the legendary Tite, legendary Bayag na si Badger. Definitely no. Kundi yung mga kasali mismo. Kokonti lang ang nakita kong may loyalty at utang na loob, okay, na personality sa FlipTop na pinasikat ng FlipTop or ni Anygma. Sina Zaito lang, Badang if given a chance, Sinio at si Shernan. Kaso syempre kung titingnan mong mabuti, dalawa na lang ang pinaka-active dyan at yon ay si Sinio at saka si Shernan. Okay? So, si Sinio, nakita ko siya na lagi siyang na-support sa FlipTop, nagpo-post-post siya. Si Shernan naman, uh, every now and then, nasali pa rin siya. Kung mapapansin nyo kung sino ang may loyalty at utang na loob, sila yung kahit papano ay okay sa buhay ngayon, mga kahombre ko. Diba? Si Sinio, nasa pasarapan na. Real talk talagang binitawan niya na yun eh, diba? May sariling bahay, may sariling clothing line, okay na siya sa buhay niya. Si Shernan naman, nakapagpagawa ng bahay, sinundan ko yon. May sarili na din naman siyang hassle sa buhay. Eh, yung mga nagkupal, nasaan na? Yan ang tanong ko. Same pa rin ang mga buhay nila, di ba? Kung papaano sila nung nagsimula ang FlipTop, ganun at ganun pa rin sila ngayon. If not, they have worsened their lives. Okay? For example ko na lang sa inyo, si Apex.
Hanggang ngayon, same situation pa rin si Apex. Si PRICETAGG, pilit pa rin yan niloloko ang sarili niya. Pero sa nakikita ko, magkagalit na sila ni Phoebus. Kitang-kita po yan mga kahombre ko sa mga mata ni PRICETAGG. At alam ko ya, alam ko Price, kung ano-ano yung mga pinaggagawa nyo and uh, kung bakit kayo nagkakasamaan ng loob. Alam mo kasi PRICETAGG, jologs ka kasi. Masyado ka mababa, man. But you feel na lagi kang nasa taas. That's how you are, man. Kung sana lang naniwala ka pa sa mga salita, sa mga salita sa'yo, naging mga salita sa'yo na mabahong si Anygma, sana tulad ka na ni Nasinyo at Shernan. Diba? Kung marunong ka lang sanang kumuha ng utang na loob, maka-appreciate ng utang na loob, wala ka sana sa putang inang posisyon mo na pangit na yan. Pinatay po ng greed. Real talk yan. Greed and paglaki, obviously, ng ulo ng mga kasali sa FlipTop. Ang FlipTop, nagtry si Anygma, no doubt, nevertheless, na magpasikat ulit ng ibang mga M Cs. Siguro yung mga M Cs na yun, yun ang binigyan niya ng contract kasi naging din siya sa part na yon. Hindi niya kasi alam na magsasucceed siya, so hindi siya nakapagbigay ng contract for sure. So lahat sila pwedeng umalis anytime and all. Kumbaga tiwala lang, salita lang sa isa't isa. Diba? So yun na yun. Ngayon, um, hindi ganun nga lang kaganda ang kinalabasan nung ginawa na yun ni Anygma. Siguro sixty percent lang sa ine-expect niyang numbers ang nakuha niya. And yun, doon na nagsimula ang aberya niya, mga kahombre ko. So he struggled. Obviously, man. So this is the right chance para sa ibang mga pal na gustong maging Anygma or may galit kay Anygma talaga. Diyan pumasok si Phoebus na mukhang pagong at yung pambansang bayag na si Badger. Easy, di ba? Kasi ito na yung vulnerable time. So, they need to react, di ba? Ito na yon. Kasi nasa utak na nila yan eh. Mapapansin nyo na lahat ng pinasikat ni Anygma, sila yung mga uh, nagme-main event doon sa P S P ngayon. Now for sure, mas malaki nga ang T F, pero ang pinaka-main focus nila ay pakita kay Anygma at iparamdam yung galit nila. Kaya mas pinili nilang ilagay talento nila sa wala pang napapatunayan na P S P kesa sa bumu- bumuo sa kanilang mga pangalan at sa mga sarili nila na nagbigay at nag-open ng opportunity sa buhay nila, FlipTop.